Mga ka-senior citizens, mga followers, viewers. Kahapon po pinakita ko sa inyo kung paano po nagawa yung kahapon maliliit. Ngayon po naman malaki. Halos ganun din po. Ito. Naglagay lang po ako ng panibagong pako sa bilog para lumaki naman po yung star. Ayan, ganyan lang po. Ito, pagdudugtungin ko na lang yan na. Ayan. Ganyan. Mamaya ako nakakakanta pagka ano, pagkatapos nito. Ito. Pagdudugtong ko naman, garto lang naman yan eh. Yun. Yan. Tapos naayos ko na lang yan. Magiging star na yan. Pagka nagkasama-sama na yan, magiging maayos. So, magiging ganito yan pagka nabalutan ko. Ayan na, pag naayos ko. Ito, valid doble ito. Ito. Yung iba, ginawa ko garto, star. Tsaka iba nito. Ayan. Ayan. Tsaka ang garto. Ito yung garto, marami ako nabentang garto. May iba't iba kulay. Meron doble, ang tatluhan. Ayan. Ayan. Ayan, tulad nito. Tulad nito, doble yan. No? Yan. Yan. Ba't iba style ginagawa ko, malalaki. Ito, tatluhan. No, tingnan nyo. Ang tatluhan ho yan. No? Pero mas marami na bili sa akin mga garto. Hindi mo doble. Ba't iba kulay? Pag nalagyan una ko ng Christmas light sa gabi, napakaganda kasi. Salamat. Mamaya ako nakawitan na. Thank you.